Okay guys, andito tayo ngayon sa Yanas Motorcycle Decals sa may Bugtong, Legazpi City. Ah, papalagyan natin ng sticker ng ating si Rusi Classic two fifty. Lalagyan natin sa dito na kulay silver. Ito rin ang kulay niya. Tingnan natin kung maganda mamaya guys. Ayan siya, ginagawa pa. Ayan. Ito yung mga sticker nila guys. Ayan. Kotse pwede rin. Motor decals. Hmm. Yan ang pantanggal yan boss ano? Heater. Tatanggalin na natin yung Rusi. Ay, ang galing ah. Yun lang pala pantanggal nun. Para matanggal siya ng buo ano. Okay guys, ah, wala na. Tinanggal na yung pangalan dito. Saka yung dito yung lining. Ayan. Black na black na siya guys.
Ay, di ginibo mo ba?
Ganda pala siya pag naka-black.
Ano ginibo mo?
Papalagyan natin dito ng star.
Mo nga ni, pero daw.
Tapos dito.
Ang baga na daw.
Tapos dito. Okay.
Hindi lang.
Yan, ginagawa na siya. Astig ah. Ayos ah. Ang bilis lang ano. <laughs> Ayan, star na. Ay, sandali lang. Tapos.
Okay, tapos na. Stig.
one fifty yan, sir, yung isa.
Ha?
Yung star, one fifty yung isa, sir.
Okay.
Ano?
Yung gitna, libre na. <laughs> Ayos baga. Ayos na.
Yung lining, nine, ano, ninety lang.
Yanas Motorcycle Decal Service offered. Okay na.